Yan, good morning. Mga ka-divers, ayan, maaga po tayong nag-aabang dito ng masasakyan, mga divers, no? Dahil maaga naman tayo ngayon para makapasok sa trabaho. Ayan. Kaya check muna natin tong mga kaibigan natin dito na nangunguha ng ano, pamain ng isda. Ayan. Yan. Ito po yung mga kaibigan ko, mga divers, nanguha ng pamain. Bro. Ano? Dami na, dami na. <laughs> Yan. Pag malaki yung dagat, mga divers, kailangan gamitan ng pang ano, pambugwal. Yan o. Yan, tingnan mo sila. Yan. Tingnan mo sila kung paano kukunin yung mga pamaing pag malaki yung dagat. Oy, divers. Oh, ayan. Si Jobert. Ganyan lang, mga divers. Oh, marami na ka divers.
Okay na, divers.
Kilang, ayan. Yan po, mga divers, no? Tapos na po pala yung San Pedro 8, mga divers, yan, no? Yan, malaki rin, mahaba at saka malinis. At saka malapad yung ano po, kanilang sakayan. Yan. Yan po, San Pedro 8 po yan, mga divers. Yan. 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 Maaga po tayong mag-aabang dito ng masasakyan kung sinong mauna pong pupunta ng Maribago, mga divers. Yan. Pila ni ka San Pedro? Abay, kuan na. Walo na nino. Das kang kuan. Das kang dito ba? Kinaning Dundon ba?
Oh.
Das kang Dundon, ika-walo ni, no? Yan. Yan, good morning, good morning. Wala pa dito lahat ng mga crew, mga drivers, no? Siguro naghanda pa po sa kanilang mga baon. Kailangan mo talaga magbaon or magluto ng ano, makakain sa bangka. Yan. Yan pong San Pedro 8, mga drivers, tapos na pala. Grabe, laki rin. Malaki rin, mga drivers. Sobrang lapad po. Yan o. Yan, San Pedro 8.
Yan. Meron pong naliligo sa dagat ng maaga kasi maganda pong dagat ito mga divers na yan. Sobrang linis po talaga. Kasi itong baybayin namin mga divers, meron pong taglinis dito, no? Tuwing umaga. Mamaya pag mag low tide po ito mga divers, may nagwawalis na po dito para matanggal po yung mga basura. Ayan. Kailangan talagang linisin dito para maengganyo naman pong turista pag nakakita dito sa white sand namin mga drivers. Malinis din to dito mga drivers kasi ano po, stricto po ang ano po dito. Nagdumala ng barangay mga drivers. Ayan. Ayan po mga kaibigan ko. Nag-aabang din sila kung may masakyan po sila mga drivers. Yan. Dara, dara. Oh, shout out sa shout out ka drivers. Yan, kumakaway pa oh. Yan. Yan si. Oh. Yan, yung mga drivers ko, nag-aabang din yan kung anong masakyan namin ngayon. Saan punta? To the moon. <laughs> Road trip. <laughs> Yan. Mamaya po, ano po, may dumadating naman. Ha? Yan, San Pedro 8. San Pedro 6. Yan. Then, San Pedro 3. Yan. Ayan po mga divers. Ang iba nag-aabang. Yan. Thank you, thank you for watching mga divers.